Ito, ito. Maganda to. Yan o ganito.
Niloloko nga nila ako, nanay tagilid.
Ta
Kasi di ba pag iba school nakatagilid yung balikat mo, ganun ka.
Sabi mo ito yung Battuta Gate.
Kuya ko naman po maglakad, ganyan.
Maglagyan mo ng narration, kunyari tour guide ka.
Tapos pag ako'y naglakad,
This is the legendary Battuta Gate.
dapat daw ano daw ako, straight.
This is constructed since 2006 and finished last year because no budget in Dubai. We are going to Sheikh Zayed Road, named after the King of Dubai.
Jump.
Anywhere you go, Dubai is accessible. There is bus, metro bus. Oh.
Parang Empire State.
Now we are going in location in the area of Internet City where you can see Microsoft Oracle. What else? Tata Consultancy. <laughs> And this building ahead of us is like the Empire Building of ano yun? Anong lugar yun?
Empire State.
Empire State Building in US. Kala nyo, nasa US lang Empire State, ha? Sa Dubai din, meron.
Papi ah, saan yung exit natin?
Ay, na-try niyo na mag-Wendy's?
Ito na, we are approaching Mall of the Emirates. Nakikita niyo po yon Kempinski Hotel. Ito ang kumukuha ng pera ng Dubai. Toll, toll free.
Toll gate.
Toll gate. Sorry. Ito na po ang Mall of the Emirates. The one and only. We can find Dubai Ski inside. Akala nyo sa Dubai eh mainit. Hindi. Dahil nandito ang Dubai Ski. Ayan. Istorbong metro to. Ayan. Merong Virgin. Ito na. Papi, kumanan ka na. Dahil tayo papanik na. Ayan. Mall of the Emirates.
Kanan pa?
Kanan, no. Papanik tayo.
Pero yun eh.
One.
Ay madaming
This is Lexus Dubai.
Talagang
Ayan, makita mo ang mga tindahan ng sasakyan. Ayan.
Tita, Tita Rhea.
First Gulf Bank, ang bangko ni Dencio.
Tita, Tita,
Di na, no?
Cadillac.
Tita, what? Where? Tita, why we going here?
Gargas, Kaliwali.
Go.
I remember the day.
Asan ang gargas?
Ayan, duma kadadaan lang natin.
Diretso lang tayo?
Ito ang Gold and Diamond Park.
Diamond Oh my god.
Bilihan ng ginto, bilihan ng diamond. Kaya nga, Gold and Diamond Park.
Golden diamond.
Okay? And on the right is Metro Station.
Metro.
No, oh my God.
First Gulf Metro Station.
Oh my head. Oh my head.
May boy, boy, boy pa.
Diba dito dati si Tito Art?
Papi, saan tayo? Ano niya?
What?
Makikita mo ang diretso, diretso.
Doon? Sundon natin siya?
Oh, dire-
Ano, eh, yung
This is Sheraton Hotel.
tawag nito eh
Fine.
ano, ah, Dropbox.
Ito pala ang Sun and Sand Factory Outlet. <laughs> Siya! Ito ang bilihan ng mga darts, mga bike, kung ano-ano pa.
Wala.
Tayo nakakapunta dyan eh.
Oh, alam na natin, Papi, no?
Oh, alam na natin ngayon. Ngayon alam ko na.
Papa, I need my
Ayan.
Sama kami niya ni Ate Merle.
toy.
Di na bumili sila ano eh, sila Kuya Jun ng ano doon.
Papi, pagdating si
Sapatos mo.
But I need my toy.
Dire-diretso lang.
Bumili, bum, kabibili ng sapatos ni ate, bumili ulit eh.
Lala- Dire-diretso tayo.
Ah.
Sa ate yan.
Erlene?
Sa extreme left, ha. Ayan ang Mall of the Emirates sa ating kaliwa. Makita mo ang Sheraton Hotel, Kempinski Hotel.
Papi, saan? Papi. Uy.
Dito, dito. Kaliwa, kaliwa. Diretso, diretso, diretso.
Katiligyo talaga naman, oh.
Diretso. Left lane tayo, left lane.
Buti nakita ko.
Ayan. And if we're going to look ahead, we will see a small uh, one one building, one hotel. They call it Burj Khalifa.
Mali!
Ay, Burj Al Arab pala. I'm so excited.
Sa gitna ng dagat ka.
Ayan.
Excited ka pa sa darating
This this uh, hotel, this is the one and only seven-star hotel in the world.
Seven star. Dalawa na sila.
Lying
building in the whole world.
lying in the middle of the sea.
<laughs> Lying.
Lying talaga ah.
Eh, ano ba?
Roll over the ocean, <laughs> roll over the sea.
Ah. the concept of this Burj Al Arab
Okay.
Yan.
is uh, they're thinking that from far away it is like a do. You know do?
A deer. A female deer.
<laughs> no, do is a boat. They call it do here in uh, yeah, sail.
like a sail.
Sailboat. What sailboat?
See how traffic we are. <laughs> Because there is this traffic light. Okay.
Don't see that.
See the cars here. Lincoln, Toyota Camry, Nissan Murano, ah, FJ Cruiser.
Ayan, nakita po natin ang ah, Burj Al Arab. Ayan. Why why they call it seven star hotel? Because all of the things inside are made of gold. Tama naman yun ah. Hindi ba alam yon?
Hindi ko alam yun.
Hindi mo alam yon?
Kanan tayo, Papi.
Ah.
I see this
Seven star?
And there is some intrigues in this hotel. You know why? Because we are in the Middle East, we are lying, we are in the Arab country, and there is a big cross behind it.
Cross.
Ayan na, ang seven-star hotel in the world. May idea ba kayo kung magkano ang check-in dito?
Ano, 20,000.
Thousand dirhams.
20,000 a night.
20,000 a night!
Nag-joyride pala tayo tungkol eh.
Hindi peso!
Auto music.
Dirhams! You see? This is the seven stars hotel. First seven star.
Araw.
Ayan.
Ah, that what's that?
Huwag mo ako isama.
This is the Wild Wadi.
Hindi kita sinasama.
What?
Wild Wadi.
S- Saan yung isa pang ano?
Body?
Um, yeah.
Hindi meron.
Hindi, saan pa yung isa?
Red
Nakikita mo naman ang kotse.
or white?
Porsche. Ang number 221. Ang ibig sabihin, lokal to, lokal. Lokal.
Red eh. Naka-red eh.
Pinaw.
Rab. Kung makikita mo yung tatlong tao na yon, nagpipicture-picturean lang din.
<laughs> Naging Mike Enriquez. <laughs> Tawa siya.
Kitang-kita nyo naman, oh, ang mga tao dito sa Jumeirah.
Ito pa, Wild Wadi.
Wild Wadi.
Wild Wadi, uh, Water Park Resort, Resort.
And a Jumeirah. The Jumeirah Beach.
Jumeirah Beach Tower. Yan po ang isa sa famous na hotel din dito sa Dubai. Lahat ng customer dito ay puro puti.
Uh, British.
Ah, British Bulldog.
British Bisaya.
English, American.
Dito tayo makakita ng Lamborghini, Papi.
Saan?
Promise, dito. Huminto ka lang muna.
Lamborghini, Lamborghini ba talaga?
Oo, dito makakita ng Lamborghini. At take note po, dito sa Dubai, maraming mosque dahil nga Muslim country tayo.
Yung mosque, mosque.
Ayan. Bawat, ba't lumalabo, Papi?
Na out of focus.
Ayan, out of focus pala. Ayan. Kung makakita kayo ng Jaguar dito, maraming Jaguar dito dahil mga pana ang may-ari niyan.
Hindi yung Jaguar na ano ah, security agency.
Come
We are in Jumeirah Road. Okay? Ang kahabaan po ng Jumeirah Road, beside where the beach, in the beach.
What?
What?
What po?
Makasite lang ng mga magagandang dalaga na may asawa.
You remember?
We go there already there.
Oh, mosque na naman! Yes, mga kaibigan.
Palumagpas tayo sa palabas ng ano ah. Dubai Mall.
Oo nga pala. Buti pinalala mo.
Hindi natin yan napansin.
Orbit.
Sige na, kuha mo.
Ayan. Ito ang kahabaan ng Jumeirah.
Kahabaan talaga.
Ah. Nakita mo yun, nag-a-addict lahat. <laughs> Nakita mo naman ang simpleng kotse, Corvette. Nako, sa kabila Lamborghini. Sabi ko siya, makakita tayo eh.
Hindi mo kinunan.
Nakita mo, kulay puti.
Hindi ko nakita.
Pupunta dito yun mamaya. Sabi ko sa inyo, makakita tayo dito. Lahat ng klase ng kotse. Ang wala lang dito, jeep. Jeepney ha. Hindi yung jeep.
Ayan po oh.
Malamang.
Ayan. Ayan. Ito nyo naman.
Okay.
Mercedes.
Audi.
Audi. Ano pa ang hahanapin mo?
Hanggang ngayon nagtatamsa ka pa rin?
Sarao. Hmm.
Big boy ka na!
Yan.
Ah.
At sa aking gilid ay parang kanta ni Tom Jones. Juan Panamera. Enia Juan Panamera. Porsche Panamera. Ayan. Ayan, Mercedes. Box type. Bulletproof.
Lahat ba bullet?
Oh, lahat ng box type na yan. FJ Cruiser na naman. Wala pang 5 minutes, may FJ Cruiser na naman. At ito ang isa sa branches ng Starbucks sa Dubai. Jumeirah pa lang yan.
Where is where is Kim?
Dami nakapila.
Is the Kim?
Ha?
Where's the Kim?
Sa kaliwa ay puro Arabo.
Arabo.
Maya-maya makakita na naman tayo ng Ferrari naman.
Papi, saan yung ano ah?
Ah, papi.
Malayo ba?
Sabi mo pag nasa beach park na tayo. Traffic light na naman.
Oo, mabilis yan, yung sweep.
Oo. Malaki makina niya.
Mas malaki makita niya kaysa dito. Dos yan eh.
Oh, ba't may nasa ng Toyota Yaris?
Kwarto dun sa sa ano ng Sharjah
Porsche.
Sinisilip-silip ba?
Road. Sharjah yun, Mar, no?
Sharjah. Kasimi. Ayan na si Bumblebee.
Nagbago.
Kita mo? Camaro.
Wala naman trabaho yung mga lokal na Araba
Saan tayo?
Sarap
So that's
dito.
Ah.
ng buhay nila, wala sila.
Bumblebee.
Laki ng sahod.
Papa, so that's Bumblebee.
Yeah.
So that's Bumblebee.
Kahit di sila kasi magtrabaho, eh, ano sila.
Ayan o. Dodge.
Huh?
Porsche. Range Rover.
Race Rover.
Yan.
Walang alam mo mga yan kundi mag-shopping, mag-shopping.
Monster.
Mm.
Tama.
Lexus.
Left.
Bili mo ko nito, bili mo ko niyan.
Lamb.
May mga ano rin sila, yung mga nagsiseparate.
Altima lang yan.
ha?
Land Cruiser.
Mga separated din.
Say.
Oo, may, may divorce na.
Yan. Nissan Patrol.
Ito sa kabila natin, ano to?
Asawa nga, pwede na.
May divorce na.
Ay, maganda to. Malupit to.
Wow.
Yung nasa kabila natin ay...
Akala ko kasi pagka-Islam, Muslim ka,
Ano ba kung kukunan mo?
Monster.
may divorce.
Hulaan nyo kung ano yan.
Kasi di ba?
Hindi, pwede pa ako mag-asawa ulit
Ano yung kay Tito?
Mustang.
hanggat kaya ng buhay.
Ma.
Mustang GT.
Ma.
Tingnan mo naman, ang uso pa lang.
Monster.
Mustang na Mustang na.
Mga lokal. Ayun.
Ayan. Tingnan mo mga kotse, ating. Ah, kotse.
Uy, ano? Lulot. Akala ko kaliwa lang.
Ano?
Kakanan, hindi pala.
Ano naman?
Nga na na.
Nakita mo yung hammer na yan?
Hammer.
Kulang ng pako.
Yes. Nagtago si Juan. Litaw ang ulo. Mhm.
Ba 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 ba.
At kung may nakikita kayong ayun, yung mga ilaw na yun sa malayo, pinakamataas. Iyan ang tinatawag na Burj
Kal.
Khalifa. Named after. See? Ayan, nakita mo yung pinakamataas na building na yan. Ayan, ayan.
May anak daw si ano na pinatay nung ano.
At yung dalawang nagbi-blink-blink na yan, yung dalawa na yan, yan tinatawag Marriott Hotel.
Siguro official yun.
Ito, papi.
83 ang number nung
Arrow.
Kita mo naman.
sasakyan.
Optimus Prime.
Pag ganun lang, 80, 83 lang yung number, yung plaka.
GMC. GMC truck.
Official yun.
Ayan.
Boss.
Ayan pa, Hummer. Ah, tama naman. Mga simpleng kotse ng Dubai. Ayan, Pathfinder.
Pathfinder.
Ah, Swift.
Ah.
Ah, tama, parang hotdog. Kita mo yung dalawa na yan?
Dinosaur.
Kabayan.
Ayan. Si Kabayan. Nako.
Oh, Tiburcia pa.
Magde-date yan. Isang tibo at isang babae.
Nag-gas.
Nag-ispadahan na.
Nag-gas na.
Pompyang naman.
Pompyang pala.
Nag-gas Eh, lalaki ang
Lalaki espadahan.
Ay, lalaki ba yun?
espada.
Pasensya, wala akong experience eh.
Mukha mo.
Ganda ng araw.
Mosque. Ay, mosque.
Mosques.
Antay kakanan pa.
Eh, nagtatrabaho, makumita na ng pera.
Bago pa ang sasakyan, no? Naka-plastic pa yung upuan.
Ayan. Tamo.
Hindi na tinata.
Diretso pa.
After nito, paping kanto to, kakanan na tayo.
Kanan na tayo doon.
Oo. After ng beach park.
Nag, ano pala tayo eh. Nag-joyride.
Oo.
Joyride.
Nag-joyride pala. Sabi ko parang iba-iba na yung dinadaanan natin. Dapat na
Lumunod daw tayo sa ah, dating pinanggalingan natin.
pinanggalingan.
Jumeirah number 2. Ayan, Jumeirah 2. Ayan, truck.
Mga may pasok. May pasok.
Ayan na. Ito sigurado maanghang dito. Dahil Chili's ang pangalan ng restaurant.
Nasa ano lang tayo, nasa Tomas Morato.
Ayan.
Di ba?
Sa ating kaliwa, from our left is the Jumeirah Beach Park.
Kanan tayo dyan banda. Doon pa.
Ayan.
Bus train and on the
Nakita nyo, Viva Supermarket. Mabuhay! Yes. Ayan. Diyan mo makikita ang different cars. Merong ah, old car, may new car, may pickup, may 4x4. Ano pa? Ah, merong wala naman truck.
Tita.
Construction pa rin ang pinagkakabalahan dito sa Dubai. Nakita mo.
Wala nang ginawa dito kundi construction.
Wala nang ginawa ko ni construct, construct, construct. Pati tao kinoconstruct.
Pati pag ano, pagka tawag dito, pag ayaw nagigiba eh.
So, sayang
Yun. Ano yun?
Makikita nyo, dalawang mosque magkasunod. Ayun oh, isa.
Ganyan sila kareliyoso.
Ganyan sila kareliyoso. Araw-gabi, tuwad dito, tuwad doon.
Ayun oh, ano ba yung sasakyan?
Ayan. Corvette. Ito na, ang mga lokal, bahay ng lokal to. Ayan.
That's enough.
Ah. Si Manong nag-aabang ng bus. Ayan. Diyan pupunta yung mga nakasweep kanina.
May mga kamit na.
Oo. Oh, mosque na naman. Imagine nyo pag walang mosque dito sa Dubai at puro Muslim ang tao, saan sila sasamba?
<laughs> Sa kalye. Eto pa, saan ba? Doon pa?
Sa kabila pa. Bilang kanto.
Alwasal?
Oo, oh, alwasan.
Pupunta tayo sa... Pag dumiretso tayo, Jumeirah 1, pero Al Wasl Town papunta tayo.
Wa Al Wasl na tayo.
Ah, Al Wasl. Oh, mosque na naman! Nakita mo. Ang mosque dito ay parang bahay lang. Bahay dalanginan.
Red.
Papi, si Jesus Christ hindi lunatic.
Mm.
Pero ikaw, lunatic ka.